Hello, good morning mga lods. <laughs> Andito kami ngayon sa Kananaskis, dito sa Bolton Camping Grounds. Kaya lang it so happens sarado dahil nag-snow. Today is September thirty. Ito makikita yung snow. Ayan sa palibot, yung mga pine trees. Ayan na, nag-snow na. So sarado yung ano, pupuntahan namin. So makita niyo yung umuulan ng yelo mga lods. So winter time na. Talagang pa winter time na. Miko, snow. Ayan ah. First time ng anak ko maka-experience ng snow. Ayan, Mick, shout out. Ayan, shout out sa anak ko. First time maka-experience ng snow dito sa Canada. Ayan, so nakakatuwa. Wala siyang bonnet. Wala man lang jacket. Talagang uh, Canadian feels. <laughs> Okay, so yun lang munang update ko sa inyo mga lods. So see you on our next videos. Bye-bye!